Poca, can I change the mic? There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga yung mic. Sorry, I can't. It's amoy maasim. <laughs>
Umani ng iba't ibang komento ang video clip mula sa speech ng mayor ng Bayambang sa probinsya ng Pangasinan na si Mayor Niña Jose Quiambao matapos na hindi nito napigilang papalitan ang mikropono na gamit niya sa pagsasalita dahil sa mabahong amoy. Hati ang naging reaksyon ng marami sa napakaprangkang pahayag ni Mayor Niña sa latest speech nito kamakailan dahil makikitang mahinahon naman umano nitong pinapalitan ng mikropono na hawak niya. Ngunit ang hindi raw nagustuhan ng marami ay nang sabihin pa nito mismo sa mic ang kagustuhan niyang mapalitan nito dahil sa mabahong amoy. Bago siya nagsimulang magsalita ay makikitang mabilis na pagbago ng kanyang mukha at bahagyang inilayo ang mikropono sa kanya at tumawag ng tao upang palitan nga ang mic dahil aniya ay may mabahong hininga na gumamit nito. Panimulang pahayag ni Mayor Niña, "Poca, can I change the mic? There's bad breath here." Kagad namang humingi ng tawad si Mayor Niña sa nasabi niya, ngunit pinanindigan niyang mabaho talaga ang mic na gamit niya at ayaw niyang magkaroon ng halitosis. Mga pahayag pa nito habang natatawa, "Sorry, mabaho talaga yung mic. Sorry, I can't. It's amoy maasim. Sorry, I don't wanna have halitosis, you know." Dahil nga dito ay umani ng magkakahalong komento ang naging asal at salitang ito ni Mayor Niña kung saan may ilan na hindi nga nagustuhan na sinabi pa raw nito mismo sa mic ang kanyang reklamo. Gayunpaman, may ilan din naman na ipinagtanggol siya at sinabing ganun daw talaga si Mayor Niña, ngunit mabait at magaling naman umano ito na mayor ng kanilang lugar. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. So far, isa siya sa magagaling na mayor dito sa Pangasinan. And ganyan talaga siya, prangka, pero at least maibubuga, unlike other mayors dito sa province. To be fair, di ko rin kaya yung mabaho tas magtitiis ako. Haha, no. Pwede naman bulungan yung nasa tabi niya. Need talaga i-announce para cool kunwari. Why? There's nothing wrong. In the age of social media, nataklas ang mga tao. Huwag na kayong magulat if may magprangka in public. Kahit ako naman, magsasalita talaga ako. Hindi pagiging mabaho ng mic ang nakakahiya. Mas nakakahiya naging asal niyang babae. Business etiquette and social graces, need seminar dyan ng mga 3 times. Ha ha ha, award yung owner ng mic. Di naman kasi sinasanitize eh. Kakahiya kay Mayora.